Oh, so ito, oh, lahat na lang ng kamalasan ata ay dumating na dito sa Dumaguete DDS Rally. <laughs> Okay? Kung nung isang araw yung permit, nagka-problema sila, kinansela yung permit. O ngayon naman, sinaraduhan sila nung Freedom Park. <laughs> Okay. Napakamalas naman. Ewan ko, tignan nyo kasi baka merong kasama dun sa mga organizer, baka may balat sa puwet. Baka malas lang <laughs> naman. Pero ito, basahin natin. Freedom Park na kinukonsiderang venue ng Hakbang ng Maisug Rally sa Dumaguete, temporaryong isinara sa publiko simula ngayong <laughs> araw, May 6, 2024. Sa abiso ng Negros Oriental Provincial Government, isa sa ilalim sa maintenance and rehabilitation ang lugar bilang paghahanda sa 100-year celebration <laughs> ng Capitol Building. Kaya naabutan naman ng SMNI News sa Freedom Park ang dalawang malalaking truck na nakaparada sa harap mismo ng stage. Okay, truck na namang nangharang. Ano ba yan? <laughs> Gaganapin bukas, May 7, ang Maisug Peace Rally na pangungunahan mismo ng dating Presidenteng Rodrigo Duterte. So mukhang hindi pa sila sumusuko. Mukhang plano pa rin nilang ituloy kahit anong mangyari, tutuloy pa rin sila dito sa Freedom Park kahit walang permit ba to? O naayos na ba nila yon? Parang wala akong nakita namang naayos na nila. O kahit sarado kasi nga i-maintain na. Eh kasi yung timing nga naman. <laughs> 100 year celebration ng Capitol Building, 'di ba? So kailangan ng maintenance, saka ayusin yung lugar. Napaka pangit naman ng timing. Eh di mag rally sila pagkatapos nung 100 year celebration. So after nun, May 17, o doon na sila mag-rally, baka pwede na. Okay, so <laughs> teka lang. O, sabi ni Jay Sonsa, hindi naman halatang nakikipaglokohan <laughs> kayo. Masakit ng ulo. Temporarily close. May sulat pa. O, so kaya galit na galit, kaya sakit ng ulo nitong sila Jay Sonsa. O, pero kasi maraming ganap bukas, ito pinost din niya. O, sa umaga ay tuloy yung hearing ni Senator Bato sa PDEA Leaks. So tuloy pa rin yun. Okay? Ano naman kaya gagawin nila bukas? O, di ba si Maharlika kaya haharap na through video. O, tapos 3 p.m. meron silang show sa radio station nila. O tapos sa gabi, Maisug Defend the Flag Rally, live coverage and streaming on all SMNI New Media platform from Dumaguete, expected to attend President Duterte.
Former Secretary Vic Rodriguez, Trixie Angeles, former election consultant Glenn Chong, si Tatay Harry Roque, and other personalities. Okay, so sila pa rin yung kasama ng rally. Talagang hindi talaga <laughs> ba? Napakamalas naman. Una yung permit. O tapos pangalawa naman, sinaraduhan sila ng park. Diyos ko po, ano ba naman ang mangyayari dyan? Pero like I said, baka isipin na naman, utos na naman ng Malacanang. Eh baka talagang umiiwas na yung pong mga local government. Eh kasi, kumbaga, they are being nice na lang. Sinasabi na lang nila may maintenance. Baka ayaw talaga nila sa inyo. Baka ayaw talaga nila ng mga anti-government rally. Kumbaga, prayer rally pero resign BBM. 'Di ba? Tapos yung pang mga paninira at mga kung ano-anong mga pambababoy sa Pangulo at sa First Lady. 'Di ba? Eh, hindi talaga matutuwa diyan yung mayor ng Dumaguete tsaka yung governor ng Negros Oriental. Talagang hindi talaga matutuwa diyan. Baka they're being nice na lang, yan na lang sinasabi. Pero ayaw talaga nila na mag-rally kayo sa lugar nila. 'Di ba? Eh, maghanap na lang sila ng ang DDS ng mga lugar na welcome sila, 'di ba? Oh. Eh, yun na lang talaga. Huwag nila ipilit kung ayaw. Eh, sa ayaw eh. Anong gagawin natin? <laughs> Di ba? So kaya private na lugar, doon na lang. Di ba? O kaya, 'di ba? Basketball court na lang. Kahit saan basketball court, pwede na siguro. Hindi naman ganun kadaming tao kailangan. Pero anyway, yan po yung sa rally dapat bukas. So, hindi ko alam kung matutuloy. May mga truck nang nakaharang. <laughs> Kaninang umaga, ikwento ko lang din, share ko na din dito, ay nagrally, I think mga more than 1,000 na loyalistas doon sa may harapan ng Senate para papasukin yung ICC, para to defend BBM. O, nakakatuwa kasi organic yung pagpunta ng mga loyalista kanina. Walang malaking pangalan na nandun, walang politiko na nandun, talagang mga loyalista lang na lumabas. At kung kanina interview ko siya, panoorin niyo yung live ko kanina, kung nung kinausap ko sila, mga loyalista talaga, mga panahon pa ni FM yung iba doon. Talagang alam mong, kumbaga nandun sila para ipaglaban yung paniniwala nila, di ba? So, yun ang magandang klase ng rally, yung organic. Yun ang tanong ko sa ano, bakit hindi magawa ng DDS yung ganon, yung mga organic na supporters nila na ang ingay sa social media, ay palabasin nila ng ganon. O tapos sa May 17, may mangyayari pang rally naman ng mga pro-government sa tapat ng post office. O may nakita akong hirit dito sa ano eh, tinag si Jay Sonse. Kung DDS kaya ang mag-apply ng rally ay pagbibigyan kaya? Parang ganun yung sinabi. Bibigyan kaya ng permit? Una, Freedom Park yon. So open sa lahat yon, di ba? Hindi na pwedeng ano. Pangalawa, eh, ano tawag mo dun sa SMNI na ilang araw nandun para kay Quiboloy? Hindi ba puro DDS yung mga nandun?
'Di ba? <laughs> So sa akin, eh, baka mahina lang talaga yung organizer nila. Hindi maisaayos ng tama at huwag niyong ipilit sa mga lugar na hindi talaga ano, 'di ba? Hindi talaga pwede. Ang dami-daming lugar sa Pilipinas, ang dami-daming lote sa Pilipinas. Galingan ng mga organizer yung nag-aayos. Yun lang naman yun. Huwag isisi sa lahat sa Pangulo. At maybe tignan nyo, baka ayaw talaga sa inyo ng ibang mga politicians na nandun kasi yung mensahe nyo napaka-negatibo at napaka-toxic. So yun lang naman yung sa akin dyan. So tuloy-tuloy yung coverage natin. See you po sa next vlog. Stay safe parati, guys. Bye-bye.